Aquarius, ngayong araw positibo ang ipinapahiwatig ng mga bituin pagdating sa mga transaksyon. Kung ikaw ay may gagawing deal o usapan, siguraduhin mong ilabas ng maayos ang lahat ng iyong nalalaman. Ang iyong kaalaman at karanasan ay magbibigay sa iyo ng kalamangan upang maisara ang isang kasunduan na may kapakinabangan para sa iyo. Huwag matakot na ipakita ang iyong husay at kakayahan sa pakikipag-usap. Ang tamang pagharap sa sitwasyon ay magbibigay ng oportunidad na magdulot ng tagumpay, gayunpaman, mag-ingat sa mga kaibigang lalapit sa iyo ngayong araw na may hinihingi o inaasahang tulong, maaaring sa ngayon ay mukhang walang problema, ngunit sa hinaharap, ikaw din ang masasaktan at mabibigatan kung pagbibigyan mo sila ngayon. Piliin mo kung sino ang dapat mong tulungan, at alamin ang tunay nilang intensyon bago ka magbigay ng suporta. Sa aspeto ng trabaho, kailangan mong maging masinop at maingat sa bawat gawaing haharapin. Hindi lamang ito magdadala ng mahusay na resulta, kundi pati ang iyong mga boss ay mapapansin ang iyong pagiging responsable at masipag. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay magbubunga ng respeto mula sa kanila, at posibleng magdala ng mga bagong oportunidad o promosyon sa hinaharap. Iwasan ang pagpapabaya at siguraduhin nasusuri mong mabuti ang mga detalyeng kinakailangan sa bawat gawain. Ang pag-iwas sa mga pagkakamali ay magpapanatili ng iyong magandang reputasyon sa opisina. Sa usaping pinansyal, unahin mong bigyan ng halaga ang mga kahilingan at pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay. Ang pagsuporta sa kanila, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa kanilang kapakanan, ay magdudulot ng tuloy-tuloy na biyaya sa iyong buhay. Gayunpaman, umiwas muna sa mga kaibigan kung ang usapan ay tungkol sa pera. Maaaring hindi ito ang tamang panahon upang magpahiram o maglabas ng pera para sa iba, dahil may posibilidad na ikaw ay mawalan o hindi mabigyan ng tamang pagbabalik. Sa larangan ng pag-ibig, kailangan mong habaan ang iyong pasensya. Iwasan ang mga sitwasyong magdudulot ng alitan o tensyon sa inyong relasyon. Kapag pinanatili mong kalmado ang iyong isip at malawak ang iyong pangunawa, maiiwasan ninyo ang negatibong enerhiya na maaaring pumasok at makaapekto sa inyong pagsasama. Sa usaping pera naman, kung ikaw ay may naipon na, magandang gamitin ito upang bigyan ng kasiyahan ang iyong minamahal.
Ang iyong kabutihan at malasakit sa kanila ay magpapalalim sa inyong relasyon at magdudulot ng inspirasyon upang sama-sama kayong magtagumpay sa anumang pagkakakitaan. Magiging maligaya ang inyong pagsasama kapag parehong tumutulong at nagpapalago ng mga oportunidad. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga bagay na may kulay color yellow at color blue, na magdadala ng enerhiya at kasiglahan. Ang mga numerong number eighteen, number twenty-three, at number seventeen ay maghahatid ng positibong direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan na ang iyong kaibigang zodiac sign na Aries ay magbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang itaguyod ang iyong kapalaran, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.